Idol, may phobia ka daw sa heights? Actually, dati umakyat ako sa tangke, sa puno, tumatalon ako sa mga bubong, hanggang third floor. Tapos nung tumanda ako, tatakot na ako sa heights. And then, dati nalaro ko yung gagamba na lagay namin sa stick. Ganyan, tsaka sa mga box-box. Tapos ngayon, takot na rin ako sa gagamba. Sa ipis, hindi man ako takot, pero yung flying ipis yan, takot ako. Dati yung mga ahas, wala, titignan ko lang yung mga iguana. Ngayon, takot na ako sa tuko, tsaka sa mga cobra. <laughs> Meron dito paminsan-minsan pag naulan na sobrang init. Yung mga phobia ko, takot din ako sa karayom. Ayokong kinukunan ng dugo or in-injection na, yung mga kung ano ng vaccine or ano, tetanus injection. Yan. Or anti-rabies dahil nakagat ng aso or nakalmot ng pet natin. Ayun, marami akong fear. Yeah, yun lang. I mean, na-overcome siya pero minsan bumabalik. Dati takot na takot ako makita ng dugo na himatay ako. Ngayon, hindi na. Ayun lang. Ganun lang talaga. Time heals all wounds. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do or